Ayan, at miss na nga ni Mylene yung mga ginagawa niya doon sa Davao. At ayan, kita naman ninyo, nangahoy siya at nanguha ng mangga. Ilang buwan na lang po at bakasyon na sila. Kaya naman nami-miss na ni Mylene, ni Nita at Russell ang kanilang pamilya. Pagpalang araw po, ayan, kasama ko itong Cuatro Marias. Aba, ang gaganda pa ng mga suot nila. Wow. Oh. Wow. Oh. At kasama po namin si Daddy Paul.
<laughs>
Oh, driver namin si Daddy Paul ngayon. Ayan, may pupuntahan po kami. Punta po kami sa bukid. Doon sa farm namin. Farm ninyo, no? Di ba may farm kayo?
May farm kami dati nung nahulog ako sa kanal.
Oh, ayan. Ayan, sa nahulog sa kanal.
Yung farm namin. Oo, mangga.
Tamay dahon.
Oh, may dalang mangga. Kung natatandaan pa po ninyo, yun.
Tamo.
Doon po kami pupunta ngayon. Doon po sa farm nila. Ayan.
Kaya tinapang ko dati nun.
Sino ang kasama sa nahulog? Si Ninita.
Yung mangga.
Si
Ako lang nakatingin lang ganyan.
Ating na.
Oh.
Napakan pa yung kamay.
Ay, ito hindi pa siya nakarating doon, ano?
Hindi pa.
Malapit lang naman sa dito.
Mangunguha kayo ng mangga.
Mangga.
Wow.
Akyat kami sa puno ng mangga.
Aakyat kayo sa puno ng mangga sa puno ng nyog.
May signal ba?
Marunong umakyat ng nyog.
May signal niyo, di ba?
Oh, sige. Tara na.
Baka maano.
Sakay kayo dyan sa maliit kong ano, FX. <laughs>
Hulo!
Oh, sige, dito na ang iba. O, doon pa kasya pa. Ayan. Ah. Ayan, driver po namin si Pugong Byahero. Ayan. <laughs>
Hello! Hello, madam people, mabuhay. Oh, di ba? Tuwan-tuwa ang Maria.
Hanggang mabuhay. Mga kasama ko, isa yan, oh.
We're going to...
Ano
Punta po kami ng bukid.
Hindi tayo, maraming lubak. Oh, mali na naman. Nalilito ako dyan.
Oh, may bago po kami ngayon driver.
Kailangan niya driver.
Oh.
Bayad, bayad dyan, oh. Hindi pa nagbabayad, oh.
Oh, bayad daw, yung bayad daw ninyo.
Wala pa kaming bayad.
Galing yung ano.
Ako mga estudyante.
Ano?
Ay, walang pasok ngayon. Hindi libre estudyante.
Okay, walang pasok.
Wala pa ba? Wala pa eh.
Money.
Diretso lang ba tayo sa may stoplight?
Oo. Ayun o, bago namin driver oh. Oh.
Bayad oh, bayad oh.
Ay, bayad daw nyo!
Bayad daw.
Oh, yun, may doon. Yung mga pasahero namin doon sa ulihan.
Di ba naglilibre ka? Libre mo na lang kami. <laughs> Libre na lang po. Libre na lang po.
Wala daw libre kasi walang pasok.
Sumigaw ay
Ayan, lahat po kami sa bukid. Ito po yung pinuntahan namin dati. Oo.
Wow, may mangga! Dito. Dito. Dito nahulog yan.
<laughs> Oo.
Ito mangga.
<laughs> Tuwan-tuwa. <laughs> Mag-bless kayo kay Lolo, ha?
Tawan-tawa ka? Nahulog ka gani. Nahulog.
Doon siya nahulog, doon nahulog. Ayan, narito po kami sa aming farm. Di ba farm ninyo ito, Ninita? Ang daming bunga ng Indian. Manguha daw kayo kung gusto ninyo. Sino ba may gusto ng mangga? Yay! Ayun, kasama namin si Pugong Byahero. Oh, ano muna, may aso ha? Ano kayo kay tatay?
Nagmamano po.
Ayan. Ayun, ang daming bagsak oh. Tamo, nababagsak na lang yung mga mangga. Ang dami. Bagong bagsak kasi malakas ang hangin. Oh. Oh, yung aso! Hey! Hey! Ang dami pala tuta dito. Hey! Please kayo. <laughs> Kaya nakarating po kami kay nanay. Oh, kung natatandaan po niyo, ito yung pinuntahan ko po dati. Binilag ko po rin dati. Dito. At dito po kami namamasyal. Oh, ayan po si nanay. Kamusta po, nay?
Ay, ito, mabuti naman. Ito pa rin kami.
Ay, si nanay po nasaan?
Ay,
Naku, kakaalis lang pala.
May
Oo.
ate. Ah, pasyal-pasyal lang kayo.
Oo.
Dapat meron tayong
Eh, may... Ah?
oras na tayo kami hindi
Kaya nga eh. Ay, si Russell, oh. <laughs>
Mga bagong laglag yan. Nila basar yon. Ngayon, yung iba, kaya pumatok yung basar ngayon eh.
Ala, maputol yan.
Maputol yan doon, oh.
Ay, naman dito mga...
Maganda doon.
Ah, doon sa malayo. Ayun, isa, isa.
Ito, malapit lang, oh.
Ayun, isa.
<laughs>
Pwede yan, tatlo. Eh, careful kayo ha.
May ganito.
Ang benta ko niyan, 55. Ito, tapos yung tinapa ko, eto, nasa ilalim.
Oh, ito. Ang daming tinda yan. Saan nyo kinukuha pa yan?
Ba't kinukuha ko pa sa GMA yan?
Ah, layo pa palang kinukuha na, no.
Sacrifice talaga. Ay, kaysa wala na kasing tubig, wala na kaming trabaho.
Oh, dito po yun. Wala na po kasi silang trabaho dito na sila.
Yan ang aming bangus.
Wow.
May tinapa rin, bangus. Yan.
Ayan.
Tapos, nagtitinda rin ako ng ano, yung eto, lumpiang, eh, inaangkat ko, may kinukuhanan ako.
Ay, tinapa yung ano. Oo, order ko tayo ng tinapa.
Ang kaya kami nagmamadali, alam niyo bakit? Baka yung pwesto namin, i-parking ng parkingan ng sasakyan, eh simbahan ngayon, simba. Pag naparkingan yon, mismo sa simbahan, doon kami nakaano.
Ah, oo. May simbahan daw doon eh.
Pag naparkingan yon,
Ah, nakamotor pala si ano eh.
Ano ba yung kanilang ano? Ito galunggong.
Ito na, dito na pala sila tumutok.
ito, tapos, bangus na daing, tapos meron akong tinapang bangus.
Ayan mo.
Nakakita na kayong tinapang bangus?
Opo.
Oo.
Yan, eto siya. Ah.
Ayan, ito po yung dating na ko po, pinupuntahan namin dito ni Mrs.
Tinapang bangus.
Kaso wala si nanay.
Wala si nanay.
Dati sila nagtitinda ng kamatis. Oo, kaso wala na silang halaman ngayon eh.
Kamatis, sari-sari, tapos may mangga. Ayun.
Wala na.
Wala na daw kasing irrigation.
Ayan, yung papaya na yan, pinabayaan. Ayun ang tinapa namin, oh.
Magkano yung ganirin tinapa?
Kaya lang, pag sinalansa namin yan, makikita niyo yan.
Ayun, tinapa oh.
Pag nagpunta kayo doon sa may circle, doon, namin ilaladlad yan.
Ayun, circle.
Tapos, 55,
Magkano yung ganyan daw?
55 daw.
yan. Ang laki niyan, malalaki, tatlong malalaki.
Oo.
Di natin, nagtitinda nga, angkat din kami ng gulay.
Oo nga, masarap siya.
<laughs> Tingnan mo gulay namin.
Ah, ano ito eh? Ligaw yan eh.
Hindi po, ano yan?
Yung ano, yung
Ha?
Gabi.
gabi. Gabi nga sa amin, ligaw.
Ayun nga eh, ligaw.
Dati nga nagtinda kami ng,
Yung pong niluluto. Oh, yan oh.
takway.
Ay. Kayo ngayon, nakamotor na kayo ah.
Eh, pagkapos bike, napakabagal namin.
Ay, kaya nga, mas maganda yan.
Oo, kasi yan ay may kumutang kami kay Bombay.
<laughs>
James Bilian <laughs> ngayon, tinulugan namin ng 300 araw-araw.
Magkano kuha ninyo dyan?
Ano, 15.
Ah.
Diba? Di ba? Kasi kami rin naman mahirapan.
Kaya nga, mas maganda yan, ganyan. Para naman mag-drive tatay.
Oo, natuto siya.
Wala na. Ayaw na niya ngayon magtanim. Gusto na niya nga eh.
Paano nga, tingnan mo naman yung kambing.
Ay, oo, sisirain eh, no?
Oo.
Saan kayo nakuha ng tubig?
Oo.
Nag-iigib kami ng, ano, may nagbibigay sa amin ng perganto isa, tapos nag-iigib kami ng perganto.
Ayan, ito po yung dati tulungan namin. Ayan. Ah, nanay, ano nalimutan ko pangalan niyo?
<laughs> Nanay Josie. Yan, pwede na yan.
Nanay Josie magtitinda.
Salamat sa bigas.
Ayan.
Malaking tulong.
Hindi lang yan, ate. May bibigyan ko pa kayo, ano pa. Tapos, Di ba bagong taon pa ngayon?
Hindi kami nakapunta dito.
Hindi kami nakapunta eh.
<laughs>
<laughs> Maraming thank you.
<laughs>
Malaki maihulog sa motor. <laughs> Pambiling gasolina.
Ayan, ay aalis po sila eh. Hindi po naman namin, ano ito po kasi dati yung tinulungan ko
Oo.
Oo.
po rin dito, titinda po dati ng kamatis doon.
Oo. Eh ano,
Eh, si nanay po, wala.
Masisipag itong mga ito sila
wala si Lola.
Oo.
nanay eh. Oo.
Wala. Ay, kaysa makatambay, di ko magtrabaho.
Eh, wala eh. Oo.
Ayun, nagtitinda-tinda ng tinapa.
Sila wala. Titinda-tinda sila ng tinapa.
Baka naman makapunta kayo doon.
Mm.
Tawag dito.
Gusto mo nga tinapa, bumili tayo.
O kaya tatanggalin namin, bubuksan na namin yung tinapa.
Oo. Pabili rin ako pabili.
Bibilhan po rin natin ng tinapa. Kaya kasama ko nga po si Pugong Byahero dito at mamasyal po sana kami dito sa ano, at dito po kami mag-standby. Kaya lang po, aalis po naman sila at magtitinda po sila ng tinapa. Ayun yung tinapa, oh.
Daing, kuya. Gusto niyo daing, tinapa.
Oo.
Ayan, tatanggalin ko na.
Bibili po daw kami.
Yan na, paninda. May atsara pa kami. Kaya lang, baka kayo marunong.
Ay, ito, gusto noon.
Yan, ang tinapa.
Gusto niya. Ay, hindi ito matinik.
Yan. Hindi po. Yan, 50 na lang yan. Hindi po matinik to galunggong.
Oo.
Tingnan mo, kuya, ang ganda.
Oh, yan.
Yan, tinapa.
Gusto kasi ng misis yan. Ay, bibili ka daw.
Bigay ni kuya, dong.
Ha?
<laughs> Bigay ni kuya.
Uy!
<laughs> Pangulog ka ako sa motor.
Ay, gusto ko ito.
Yon.
Dali, kuha ka na, ano, bayaran mo ito.
Ayan, bili ka ng tinapa.
Masarap ito.
Okay.
Gusto ko itong galunggong.
Yan, tinapa, tinapa.
Pambaon ko.
Wow.
O, di ba pang almusal?
Sige, hindi man nasisira hanggat nasa rep.
Oo, tsaka ito, bali lima.
Yan.
Ayan, bawasan. Sarap ito.
Yan.
Kano yan?
Ate, ah.
Magkano po, Ere?
Ayan, 50 na lang. 250.
Po yung, iba po yung bigay sa binta.
Ah.
Oh.
Okay, thank you, kuya.
Oh, yan.
Dami namin plastic.
<laughs>
Minsan lang pumunta dito ang tao. Ako.
Noon pa kami si
<laughs> Wala, nakagat ka.
Buti hindi ako nakagat.
Dati pa ano
Oh.
Hindi yan mga
mo dito sa Malacanang?
Ito dito, okra, may kamatis, may pakwan pa dito eh.
Yes, sariwa. Iba na, nag-iiba talaga ang panahon, ano, kuya.
Pakwan dati namin siya, ganito dati. Kami
Mm.
makipagsapalaran sa lang sana.
Pero okay naman po kay tatay. Wala namang problema dito.
Sa paano? Wala naman.
Oo.
Ate,
Nakakaraos naman kami pang
Ayan, at least naka, ano kami dito.
iba ang atsara namin.
Pagbenta na, magkano, Ere?
Hindi, iba, hindi na, okay na.
Pambinta ninyo, yay na, okay na po yun.
Iba ang atsara namin. Pag natikman mo yan, sasabihin mo sa amin.
Oo nga, ay, sus ko, masarap. Taga Batangas ka, magaling ka talagang
<laughs>
<laughs>
gumawa nito, te.
Sasabihin mo sa amin, ah, saan na yung
Kaya, ang sarap.
Oo.
atsara na yon?
Ka naman magsisipag, wala ka talaga kakainin.
Ayan. Eh, kaya lang, aalis sila, kaya...
Yung aming
Wala naman tutulong dito sa'yo na para
ano, baka gusto mo tikman.
Oo.
Itong aming lumpiang sariwa. Langkat namin. Pero, ano to, specialty to doon.
Magkano naman?
Ang benta namin ito, 40 lang. Ano yan, for diet, gulay.
Nilangkat lang daw nila din ito.
ang kami namin yan, basta lahat ng sarap nito.
Pero bestseller namin yan.
Binibenta namin, puro
Sarap yan.
Bangko.
Kaya na lang ating plus.
Kakainin natin doon.
Tama na, dami na sa
Hindi, ang sauce niyan, every each one.
Pwede naman tayo po.
Linggo, sige, linggo, mag-schedule kayo ng linggo. Tumawag kayo para kami.
Kunin mo nga number, wala pa na. Ayan, nasa.
Maraming salamat.
Ayan,
Balik naman kayo.
Miss ko na pasyalan po ulit natin.
dalawang kapatid,
Na,
Tanong pa ako.
dalawang kapatid ko.
Oo naman.
Parehong ano yun, atake yung isa ay yung.
Nalimutan ko ba yung mga taong tumulong din sa akin?
Hindi na ako kilala eh.
hindi na mo na talaga nakilala.
Makakalimot ba ako doon sa mga taong nakatulong?
Kaya matagal kaming hindi naka.
Oo.
Ang sarap naman ng kaya maraming salamat din sa inyo.
Oh, sige po, maraming salamat po. Ah.
Ang dami na niya mangga.
Tatay. Tay.
<laughs> Alamang na lang ang kulang.
Tama. Marami po alam mo na, sige.
Thank you, sir, sa ano ha, pasalubong.
Ingat po kayo lagi. Ayun pong ano ninyo, baka maligmin doon.
Tapos na lang kay nanay.
Pasok po niyo sa loob.
Sabi ko, magdala tayo na ano, baka nandiyan pa sila bigas.
Oh, ayan. At least nakapasyal ulit kami dito kay nanay.
Minsan dumaan kami, sabi ko, parang walang tao. <laughs> Opo, pumunta lang.
Ayan, salamat po. Oh.
Ay, sana kayo.
Ito na mo, hindi, sinasanay niya yung kanyang katawan, ano, kasi malapit na siya magbakasyon, si Maylin, oh. Ayan, oh. Ayan, nangahoy po ka si Maylin. Ayan. Oh, may mga mangga sila.
Model ng kagubatan.
Ayan, model daw siya ng kagubatan. Kita po ninyo yung model ng kagubatan. Ayan, oh, si Nenita. Ayan, at napasyalan po ulit natin sila. Si nanay. Hola!
Oh, yan na, may pipino.
Ayan, at maraming maraming salamat nga po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel at ganoon po rin sa buong team. Shoutout po pala kay Ma'am Gemma San Jose. Ingat po kayo palagi. Ayan. Shoutout po rin sa lahat ng ating mga charity viewers.